Sir, ah, ano po yung na-turn over ninyo sa O S G kahapon na mga sinasabing mga katibayan tungkol po dito po sa pag-aari ng mga Chinese ng mga lupa at paggamit ng mga dummies? Bahagi po yun ng POGO investigation. So far po, sarado na po yung isyong yon?
Opo, yung issue yon, pagdating po doon sa mga lupa, for example, yung Empire nine nine nine, na kung saan doon po na nakita yung three point three billion doon sa warehouse na yon na pag-aari po nila Eddie Yang, na si Eddie Yang po ay isang purong Chinese pero nakalagay po sa kanyang birth certificate ay siya po ay Pilipino. So uh, this time ay uh, nakita namin na uh, almost uh, three hundred titles, more than three hundred titles pa lamang sa kanya na nagsasabi na siya po ang may-ari doon sa kanyang korporasyon ng mga lupang nabili.
Mm-mm.
So uh, basically, ipina, ang aming pong premise dito na idinalam, tinurn over po namin sa uh, sa ano po sa Solicitor General ay uh, to look into the uh, filing of cases uh, against these people para po ma-preserve yung po mga property to dahil ito po uh, kailangan po mapapunta sa gobyerno kasi pag nalipat na po ito sa iba, sa ibang mga tao, nang hindi po natin na i-preserve yung po mga lupang yon, eh kawalan po para po sa ating pong uh, bansang Pilipinas.
Mm-mm. Mm. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
So uh, basically, yung aming pong tinurn over ay yung mga taong dapat failan ng uh, ng uh, kaukulang uh, kaso and at the same time, yung pong uh, asset preservation.
Op, mm. Mm-hmm. Okay, opo. Yung mga taong yon dapat sampahan. Ito ho yung mga uh, Chinese at ang kanilang kasapakat na mga dummies.
Yes.
Opo, opo. Pero, wala, opo.
Yes, opo.
Pero wala pa pong kasama doon na rekomendasyon din posible po for the ombudsman ng mga taong responsable ho naman kung bakit nakakuha po ng mga fictitious po ng mga birth certificate itong mga Chinese na ito.
Hindi, wala pa po doon. Wala pa po.
Mm-hmm.
Uh, but uh, ang, ang, ang inuna po natin na uh, Manong Ted ay yung pong uh, asset pre- preservation muna.
Mm. Opo, opo.
Kasi po meron po kasi isa kaming hearing na naibenta na sa ibang uh, ibang tao yung mga lupa na supposedly ay pinapreserve na ng ating gobyerno.
Mm-hmm.
Kaya baka mangyari po lahat ng mga iniimbestigahan natin, like for example yung sa Bamban na kung saan si uh, Executive Secretary Lucas Bersamin ay nag-issue ng asset preservation doon po sa uh, lahat ng property ng uh, Bamban.
Mm. Mm-hmm.
At uh, inaasahan namin na ganun din ang mangyayari sa Porac, ganun din mangyayari sa Cebu, na kung saan ito po yung mapipigilan na maibenta pa ng mga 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 nag, mga foreigners na nag-aari ng property.
Opo. Mm. Opo. Meron bang lumabas na mga buildings po na naitayo sa loob ng Clark C D C, Clark Development Corporation area, na pag-aari po nitong mga Chinese na involved sa POGO?
Ah, mer- meron po dyan sa Clark eh.
Mm.
Ah, y- y- yun lamang, ah, hindi pa namin na, na, na-tackle yung issue yun. But ah, according sa ano po, according sa ah, sa P A O C, P A O C C F, meron ng kaso yung pong sa, sa Clark.
Mhm. Mm.
And at the same time, nakapile na po yan at I think naisama po nila yan doon sa asset preservation.
Mm.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo singko, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.